Matagumpay na natapos ang Exercise Bantay Kadagatan 2025, ang isang multi-agency maritime exercise na ginanap dito sa Cebu, partikular na sa Naval Base Rafael Ramos ng Naval Forces Central sa Barangay Looc, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang 5 araw na maritime exercise ay nagsimula noong Hulyo 7, araw ng Lunes, hanggang petsa 11, araw ng Biyernes, ay pinangunahan ng Naval Forces Central kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno katulad na lang ng Philippine National Police Regional Maritime Unit 7, Coast Guard District Central Visayas, Bureau of Customs Cebu, Maritime Industry Authority 7, Office of the Civil Defense 7, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, at Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ito ay isang taunang pagsasanay sa pagitan ng mga ahensya na naglalayong pahusayin ang interoperability, bumuo ng pakikipagkaibigan at pabutihin ang koordinasyon ng mga kalahok na unit upang epektibong tumugon sa mga umuusbong na banta sa kadagatan. Ilan sa mga ginawa nilang pagsasanay ay ang visit, board, search and seizure operation, rescue and assistance, oil spill response, anti-drug trafficking, anti-smuggling, anti-illegal fishing at iba pa. Sa kanyang bahagi, nagbigay naman ng mensahe si Cebu Provincial Governor Pamela Pam Baricuatro bilang guest of honor at speaker ng closing ceremony ng event, kung saan ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa patuloy na matapang na serbisyo ng mga law enforcement units sa pagprotekta sa kapayapaan at kaayusan ng karagatan ng Cebu, Visayas at pambansang seguridad.
To our brave men and women in uniform, our partners in national and local government, and everyone who took part in Exercise Bantay Kadagatan 2025. It is a true honor to stand before you today, not just as your governor, but as a proud daughter of Cebu. Bantay Kadagatan is more than just an exercise. It is a living proof of panaghiusa, of we can accomplish when we come together as one. The Philippine Navy, Coast Guard, PNP, PDEA, BFAR, the LGUs, and all partner agencies, you've shown us that security is not just about strength, but about partnership.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, ako si Bombo Ken Apor ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!